Mount Timbak, Kabayan, Benguet. Unang ride sa taong 2025. Tara, sama kayo. Ride tayo papunta sa Benguet Province. Let's go! 11 PM nga, sinundo ko si Kajon sa Arca South para sabay na kami take off papuntang Valenzuela City. Dahil doon kami magkikita ng mga kasama namin. Alas 12 kasi ng madaling araw kami take off sa Malinta. Doon ang tagpuan namin lahat. May iba galing ng Cavite, at Taguig, kami dalawa ni Kajon. Dito naman, nakarating na kami ng Malinta. Yung isang kasama namin sumobra, lumagpas yan, naliligaw na. Kaya hinintay muna namin.
Yo guys, rolling na kami. Galing sa meetup. Dumating na tong dalawang kasama namin. Sino to, sino yun? Ayun guys, nasa Plaridel Bypass na kami. Ang luwag ng kalsada. Sarap. Pero tamang ano lang, takbo lang. Ako ang ano nila. Yun guys, nasa Nueva Ecija na tayo. Nasa vicinity na tayo ng Nueva Ecija at ang Gapan City.
Pagdating namin ng Santa Rosa, nagpahinga muna kami sa 7-Eleven para makapag-refresh.
7-Eleven.
Uminom ng kape at makakain na rin dahil gutom na.
Nagmerienda. Ayan. Pahinga. Isang kalsada dito sa Pangasinan na ano. Grabe diretso, ang haba. Sarap humataw ko sa gabi. Hindi ko kabisado itong kalsada na to. Sarap sana humataw dito. Kung umaga to. Ngayon kasi baka mamaya may sirang kalsada eh. Mahirap na. Kaya dandahan lang. Ito yung huling gas station. Pwedeng paggasan. Kaya nagpagas na kami. Paakyat na kami ng tawag dito, Malico. Dito kami sa San Nicolas umakyat, dumaan. Madilim pa, alas 5 ang oras is 5:12. Pero madilim pa. Grabe. Simula na ng akyatan, banking. Maraming dumadaan ah. Dami na dumadaan dito. Kahit ano, madaling araw. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman yung pag. Grabeng kapal. Ewan ko lang kung ma-appreciate ito ng ano, camera.
Tara. Ito kami sa Malico Viewpoint. Nag-ano lang kami. Napakalamig. Oh, grabe lamig na ng ano.
Kain, kain. Sarap.
Kain muna.
Antok na oh. Tumutukod na.
And guys, binisita namin ito sa police station ng Aritao. Kasama namin na ano, binangga yung kaso ng ano, sasakyan. Kung nandito pa. Kasi may kaso sila, nagkabanggaan sila eh. Ito yun?
Impound.
Ito yung nakadali?
Yan yung bumali sa buto niya.
Buti nga kamo, tumama pa sa motor.
Hindi kagad ba naman yung tibay na yun?
Hindi kagad napuruan yung tuhod.
Ay, nadumaan dito yung motor niya sa ibabaw eh.
Grabe oh. Dito siya tumalsik pa ganun.
Oh, kung mga ganun lang yan, medyo malulupi yun. Eh, ano to yun? Kunat yan. Ang katapatan na ito, Pajero eh.
Ito tumama sa kaliwa. Tsaka lumipad yung motor. Ito tumama.
Dumaan sa ibabaw yung motor eh, no?
Ano yan? Sa handlebar yan?
No.
Motor. Tumilapon agad yung motor eh, pati si JJ eh. Nakita ko.
Ito yung paa.
Kaliwang motor, tumama to.
Ito yung paa tumama. UP eh.
Ano yan?
<laughs>
Pairings yan. Pairings yan.
Yung pairings. Grabe. Isuzu Trooper.
Nakarating na nga kami sa malapit sa Kabayan. Sakop na siya ng Kabayan para mag-relax lang kasi napapagod na rin. Tsaka ang ganda kasi ng lugar, ang daming pine tree. Kaya nag video-video muna ako dyan habang nagpapahinga.
Ganda rito ah. Uy, ito puro pine tree. Medyo mainit nga lang ngayon kasi tanghali na. Ambuklao Dam. Ang taas. Wow. Tara, mamangka muna. <laughs> Mamangka muna tayo.
Par, may tumaob. Ano nangyari dito? Tumaob na van. Wala ng control. Yo guys. Yun, nandito na kami. Mount Timbak. Punta kami ng Mount Timbak. Yan ang pagliko dyan. Yan na yon. Welcome to Mount Timbak. Mummy Caves of Timbak, Kabayan, Benguet. 3.5 kilometers away. Oh. Hindi naman matarik. Hindi naman ganun katarik. Ah, <laughs> gapangers. Di naman pala ganun katarik talaga eh. Wala, gapang ang mga motor. <laughs> Ah, sakto lang pala ang tarik niya. Hindi siya ganun talaga katarik. Woohoo! Ayop. Taas oh.
Ano, 4. Ano kaya sila?
Ikaw nga ito, walang pakialam.
Kaya ano oras tayo bukas? Umaga tayo?
Buti na lang may ano ako, sleeping bag.
Alas 6.
Oh. Alas 6 tayo?
Umakyat.
Eh, di ba magkano kayo? Yung pagsikat na araw?
Ah.
Yan.
Ganda mo bulaklak ko. Taniman. Ano pong bulaklak yan?
Mahal to eh.
Ah, Astromelia.
Mahal yan.
Ito po yung mga tinitinda nyo.
Mga special location lang yung pinag-aano niya.
Wow!
Buti na lang, sumama ako.
Ito na kami sa summit.
Layo lang ng konti.
Mt. Timbak. 2,717 meters above sea level. Wow! What a view! Yan ang Mount Pulag. Ito Mount Tabayoc.